Good morning! So, ito ang pinakauna kong gagawin. Lilinisin ko yung mata ni Lola gamit ito. Tapos, yung mouth niya gamit itong mouthwash. So, hindi ko na maipakita. Ayan, na linisan ko na yung mata ni Lola at saka yung mouth niya. So, kukunin ko ng kanyang oxygen, temperature, and B P. Ayan. Ayan, okay ang kanyang oxygen and pulse. Tapos, temperature, thirty-six point four. So, now, B P. So, yan, okay. Itong B P niya, temperature, oxygen, and then pulse. So, okay ang lahat. So, now, kukunin natin ang kukunin na natin ang kanyang sugar level. Isasend ko sa nurse. Ayan. Hati, ka. Ayan. Okay ang kanyang sugar level. Ayan, one twenty-one. Isasend ko sa nurse. Tapos, uh, hindi ko rin idagdag yung gamot niya na pang, pang diabetes. Kasi okay naman tong gamot niya. Kapag mataas daw, tsaka ko idadagdag yung glucomin. Dikdikin na natin ang gamot ni Lola. Yan po, dumating yung naka-schedule ngayon na tutulong sa akin. So, pinaliguan na namin si Lola at saka natapos na rin nag-nebule. Bale, three times po siyang nagne-nebule. So, ngayon, bibigyan na natin yung gamot niya.
حطي الدواء.
Oh, بعدين أكل الساعة ثمانية.
Oo, meron pa eh.
Tara. بعطوا مي.
هذا مي؟
اه شوي.
هذا بيرة هذا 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 بيرة.
مين؟ أمبيرة. Fish.
بنزل أنا بالوقت أفتح لي هو روح كده حبيت الفلافل. ما كيف بتسوي لهم الفلافلات تبقى جبنا فلافل. شو هذا؟ الأحمر ولا حلبة؟ ما ما
Isa. حطي باقي شوية هون.
بعد شوي.
امم حطي البركة.
هاي تسوي فيديو؟
اه
ما أيوه أيوه أيوه
هيك. Right.
أيوه.
إيه إسا معي إيه ثلاثمية وخمسين نص طلع.
مي؟
اه نرسم.
أحسن.
آه. آه.
إنزين.
Good. It's coffee time na. Ayan, kada alas otso, saka ako natatapos lahat maasikaso si Lola sa umaga. So, nalinisan ko siya, napaliguan, nabigay na yung gamot, at saka yung pagkain, then bago ako magkakape. Ayan, alas diyes na, tapos na itong nilabhan ko, mga beddings ni Lola, sa damit niya. Yung damit ni Lolo, <laughs> hindi ko pa nalabhan kasi konti. Nagpalit lang kanina, hindi pa naligo mayang hapon pa. Ayan, magsampay na tayo. Sakto na tuyo yan, oh. Nilabhan ko kahapon, mga damit ni Lolo. Nakapaglinis na pa pala ako kanina bago ako nakapagsampay. Hindi lang ako nakapag-video kasi may mga taong dumating. <laughs> Sakto nalinisan ko yung kwarto ni Lola at saka may dumating na bisita. So, ayun. Uh, in-entertain ng anak ni Lola yung mga bisita habang naglilinis ako sa yung kwarto ni Lolo tapos sa kusina. Huwag ako ni Lolo. Name ba? Ah. Ah, kulo. Ayan. Sara ko na daw lahat ng bintana. Tapos yung door sa kusina. Ayaw naming isara kasi pag nagluto kami, eh, babaho dito. Yan. Sarado na lahat. So, yan. Tanghali ulit. Time to check the oxygen, temperature, and B P ni Lola. Ayan, okay ang oxygen niya. Now, B B P ko na. Ayan ang B P ni Lola. ninety-seven. Ayan po, twelve twenty na ng tanghali natapos itong food ni Lola. So, bibigyan na natin ng tubig. Tapos niyan, palitan ulit namin si Lola. Hintayin ko lang dumating yung tutulong sa akin and then bibigay ko ulit yung pangalawang food niya.
ثلاثمية ثلاثمية وخمسين.
أيام كله
اه
لسه؟
اه هي أكل بعدين ماي وأسياء واحدة كمان أكل بعدين ماي.
Ito po ulit, inabule natin si Lola pang tanghali. Kasi three times po. Isa na lang ulit sa evening.
Ayan guys, one fifteen na. Bibigay ko na tong pagkain ni Lola. Bigay natin. More. Dagdagan natin ng fifty milliliters. Ayan, sakto.
So, yung pagkain niya hanggang five twenty or five thirty ganun.
After that, water again, three hundred milliliters.
Then, inenebule ko ulit si Lola. Tapos, palitan na naman ng diaper.
Time check, it's six p m Kakatapos namin pinalitan ng diaper si Lola. Uh, after ten minutes, bibigay ko na yung dinner ni Lola. So hanggang ten thirty matapos. After yung food niya, bigyan ko ng tubig. So mga ten forty matapos bago ako matulog. So yan po ang everyday routine ko.